Mahilig ka bang bumiyahe mga koys at mga sis gamit ang pampublikong transportasyon natin dito sa bansa? Marami sa mga kababayan natin mga koys ay nahihirapan. Ang ilan pa nga ay nasasaktan, nag-uunahan sa pag-commute. Makikita natin sa Metro Manila, napakarami po yung mga kababayan natin na nag-uunahan sa pagsakay sa mga buses, sa mga jeepneys. Kaya importante na alam mo kung paano ka maging ligtas. Sa video natin na to mga koys ay pag-uusapan natin at ibabahagi ko sa inyo ang ilang mga safety tips for travelers na gumagamit ng public transportation natin dito. Alam na alam po natin mga koys at mga sis kung ano ang hirap na dinaranas ng ating mga kababayan kapag gumagamit ng mga public transportation. So, ibabahagi natin ang ilang mga tips para mas maging ligtas tayo, para hindi na po tayo mahirapan. Ready ka na ba? This is Kuys Tony. Welcome sa aking channel. Ang unang tip natin na pwedeng ibahagi mga koys ay tip number one. Arrive earlier than your scheduled time of departure. Importante mga koys na mas maaga tayong mapunta o dumating doon sa lugar na ating pagsasakyan kung saan man tayo sasakay mga koys at mga sis. Dahil kapag public transportation, maraming mga safety protocols, lalong-lalo na sa airport. Ano po, kailangan mas maaga ka kaysa doon sa time or scheduled na iyong pag-alis. Ayan, ang tip number one natin mga koys at mga sis. Tip number two mga koys na kailangan mong malaman, dapat isecure mo ang lahat ng mga importanteng dokumento na meron ka. Unang-una na dyan, syempre yung mga passport, I Ds, mga tickets, ano, kailangan na kailangan yan. So tip number two yan, dapat isecure mo bago ka umalis, okay? Ang pangatlong tip mga koys, avoid wearing expensive items. Yung mga mamahaling alahas, kung maaari mga koys, ay wag na wag mong susuotin. Dahil alam mo naman sa panahon natin ngayon mga koys, yung mga ilan sa ating mga kababayan, nag-aabang lang yan ng tamang pagkakataon para manakawan ka. Kaya importante na kung maaari ay wag na wag tayong magsusuot. Kaya importante mga koys na hindi mamahalin ang mga suot natin dahil atraksyon yan para sa mga masasamang loob. Ano mga koys, tandaan po yan. Tip number four mga koys at mga sis, always check your belongings from time to time. Alam nyo naman, hindi lang ikaw ang commuter at hindi lang ikaw ang sasakay mga koys at mga sis. Importante na chine-check mo yung mga baggage mo, yung mga dala-dala mo na mga gamit. Dahil minsan napagkakamalian ng ilan natin mga kababayan nadadala. So importante na kung magbabiyahe ka at gamit ang public na transportasyon, mahalagang i-check mo ito palagi. Okay? At ang panglimang tips mga koys at mga sis, kailangan pag magta-travel tayo, light lang. Kumbaga, hindi masyadong maraming dala. Dahil alam mo naman, kapag mass public transportation ang gamit natin, medyo mahirap gumalaw. Maraming mga tao. Kaya kung pupwede, eh yung mga importante lang ang dala-dala natin kapag magbabiyahe tayo upang mas makagalaw at hindi hassle sa part natin. Ayan mga koys, no? Tandaan yung limang tips natin kapag tayo ay magta-travel gamit ang pampublikong transportasyon. Okay?
Lagi lang po natin tatandaan mga kuys at mga sis na kapag public transportasyon, laging siguraduhin ang iyong safety. Okay? Naibahagi natin mga kuys at mga sis ang ilang mga safety tips for traveling public transportation. This is Kuys Tony. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button. At laging tandaan, sa kalsada, ligtas at laging lamang po ang may alam. Ride safe!